Lah, tutudon mga katik na eh. tutudon uh, para palaod. Para palaod. Mm, na eh. Tutudon na eh. Mm. na eh. Mabasan tay ko, mabasan tay na maga. Mabasante Mabasan na magaan. Hmm. Tutudon na ko to tay, eh. masisidig. Masisidig dito eh. Daw mapagpisan tayo mo maya niya. Allah. Itu sih dilegan nya tadi kah? Penteal. Nah, tinit nih. Lagi on lagi marah sound-nya sih kah? Lagi marah sound-nya. Lagi masti sound-nya. Hal. Hmm. Dan. Datan santai. Datan tu đâu. Hai, selamat atop ta in At ano kuan mabasa ta giti taltalon na magmagaandan ken mabasa ta giti kuapa ay mga na magmagaan tani hmm. puro-puro di yan eh puro di daya hmm. pumuro di dayan Agak-akas man ikaw dyan yan eh. Padre nga dyan dyan, dyan tiko na eh. Agak-akas. Sige, papad tiko. Padre! Dagasay! Addan! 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 Wine, wine. agay hay kang around. <laughs> Atan mga ka-taker. Uh, dumalapit na yung ulan. Mababasa na tayo dito. Yung mga dry na dry dyan. Kailangan kuhan, maulanan. Dapat <laughs> hmm. nga talaga na eh. Nagmayatan kulay na na eh. Hmm. Atan. Datan! Ay, Dan. Ayan! tonton Ayan! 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 out Ayan! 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 Big mga katikir Big dito jetudo Gata na, eh, nagpigsa <laughs> Nagpigsa <laughs> well, Kapit, kapit <laughs> Kapit, kapit Gata na eh na hmm? White na white White na white White na white pang idol Ayun, nagiging eh. parang na, eh, nagiging parang kitaan na Aja nih oh. Oh, aja jitu tu nai. Oh, atar nai tintin nagen jitu tu. Oh, gimar lagi gimar tu tu nai oh. Yuhu, nak main Grave oh, kecurak <laughs> oh. man. Kemunek, kemunek tayo nak tik satu tu. <laughs> tik tik satu tu nai oh. Jitu uh, tu kat tayo, nak ka tayo kerbau. Tanya nabasan. Nabasan, tinamaga. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Dumon. Uh, Makaagas sa Gatipagay. Oh, grabe, oh. Grabe, grabe. Yuhuu! Rain, rain, come to me. Eh, come to me. Oh, datan, datan, datan. Thank you, Eh, nabasan, may hide. Nagmayan. Ato bigus <laughs> tatang ang bagay jay kaya nagbigus ang darong rumor ka nagkimkimat kimat nagkimat ato yun Allah